200?
Habang nagluluto nga ako dito ng aming pangumagahan, natatawa nga kami dito sa isang kasamahan namin sa trabaho. Akala kasi namin marunong na siyang magbalot ng cheese stick, kaya inutusan namin siya dahil absent nga yung gumagawa nito.
Madami-dami
Madami-dami na nga siyang nagawang cheese stick at saka lang namin nalaman na isang hiwa lang pala ng cheese yung nilalagay niya dito.
Kaya
Kaya ito, tinuruan nga siya dito ni Nika na dapat dalawang hiwa nga ng cheese yung nilalagay dito.
to
Bale, ito nga si Nika ay hindi natin trabahador pero sumasideline siya dito sa atin at sumasama nga siya sa kanyang kalibin na nagtatrabaho dito sa atin.
Criminology
Criminology student nga pala to si Nika at malapit na nga graduate at kahit nga pinag-aaral siya ng kanyang parents ay gumagawa pa rin siya ng paraan para magkaroon ng sarili niyang pera. Nakaka-proud din talaga yung mga taong may mga ganitong mindset.
Dumating
Dumating nga pala tong order natin na tent at nagpatulong nga si Kuya Rider kay Mr. dahil may kabigatan nga. Bali 3x6 nga pala yung size na in-order natin, nang sa gayon ay sakop nga yung lupa na paglalagyan natin ito.
to ito
Ikinakahon at ipiniprepare na nga natin dito itong order sa atin ng kapwa natin vendor sa labas ng city. And after makahon lahat, sinulatan na nga natin ang shipping details at inalabas na rin natin nang sa gayon pagdating ng delivery ay i-deliver na lang sa terminal.
T
Ikinarga na din nga pala itong stall natin na nakapwesto sa harap ng school ng Liceo. Ganito talaga mga mi ang ganap nito araw-araw dahil bawal nga mag-iwan ng stall doon sa ating pwesto. Oo, nakakapagod pero maganda din naman yung benta natin doon kaya nakakapanghinayang kung hahayaan na lang natin ang ating pwesto doon.
Doon.
Anniversary din nga pala ngayon ng Masbate Kick Fighter Team kaya itong mga anak at pamangkin ko ay pupunta sila sa kanilang gym dahil doon nga ang kanilang ganap. In-unbox na din nga pala natin tong tent na binili natin para maitayo na nga natin dito sa bakanteng lote na katabi ng ating pinagtatrabahuan.
Nagdesisyon
Desisyon nga kami mga mi bumili nito ni Mr. dahil dumadami na nga yung mga kasamahan natin sa trabaho. Bali hindi na nga kami komportable gumalaw-galaw dahil masikip na nga sa amin yung space doon. Kaya naisipan namin ni Mr.
doon
na lagyan na lang ng tent dito at dito na nga po pwesto yung mga nagtutuhog at naghihiwa ng pusit. Tapos yung magtatrabaho na lang doon sa dating pinagtatrabahoan natin ay yung mga magluluto na lang.
lang
Nakakatuwa lang at sakop talaga nitong tent itong bakanteng lote dahil bago nga kami umorder ay sinukat muna namin to dito.
to
3x6 nga pala yung size nitong in-order ko at sa online talaga ako umorder dahil mahal nga dito sa physical store. Kung bet nyo din yung ganito, may iba't ibang size din naman at ilalagay ko na lang sa comment section ang link. Paalis na din nga pala itong natitirang food cart na nakapwesto nga doon sa Kugon. At ayan, umulan pa talaga pero for the go pa rin tong ating food cart dahil kahit maulan nga doon sa kanyang pinagpupwestuhan ay kahit papano may bumibili pa rin.
gon
Basta positive lang tayo palagi, malay nga natin mamaya ay tumila din tong ulan. At eto din nga palang ating delivery ay paalis na rin para mag-deliver nga sa ating mga food cart.
ulan
At eto nga pagkadating ng ating delivery dito sa Capitol ay tumila din nga ang ulan. Isa talaga sa bestseller natin itong calamares kaya ito habang nagdi-display nga tayo dito ay marami nang nag-aantay.
ilan tay
Kaya sa mga nagsasabing mahal yung calamares namin, tikman nyo kaya muna at baka araw-arawin nyo na rin bumili dito sa amin. Pwera na lang sa mga basher na malalayo ang lugar, hindi nyo talaga tumatitikman.
man
Shoutout nga pala dito kay ate na katabi natin na nagtitinda nitong yellow corn. Followers din nga siya natin at palagi nga daw niyang pinapanood ang ating mga video. At ang bait pa nga ni ate, nag-offer pa nga siya sa Natin ng free cheese overload nitong yellow corn, pero syempre dahil negosyo to, binayaran pa rin natin. In fairness, masarap tong tinitinda ni ate, kaya kapag nakadaan kayo dito sa Kingpins, bumili din kayo dito sa kanya. For the busy din nga pala itong tindero natin dito dahil wala pa rin tigil yung bumibili nga dito sa atin. Nako, for sure kung hindi talaga tumigil ang ulan, hindi ganito karami ang tao, kaya mapapa-thank you Lord ka na lang talaga. Dumaan din nga pala tayo dito sa ating food stall na nakapwesto sa gilid ng grandstand para i-check kung anong mga dapat ayusin. At ayan, tingnan nyo naman, nakakaawa na talagang itsura nitong ating food stall at nabutas na talaga yung bubong. At para makumpleto na nga ang setup ng tent na tinayo natin sa gilid ng ating bahay ito, at pumunta tayo sa Shimmery para bumili ng mga gamit. Bale, yung binili natin dito ay dalawang ilaw, tapos bumili din tayo ng mga wire para sa pagsasaksakan. At bumili din tayo ng electric fan na malakas ang buga nang sa gayon ay komportable din sila habang nagtatrabaho. Bago tayo umuwi, binisita muna natin ang ating mga food cart. At ayan, mukhang maganda naman ang bintahan dahil marami nga ang bumibili. Pagka-uwi nga natin, inasikaso agad itong ilaw na maikabit agad dito sa tent nang sa gayon ay maging maliwanag na nga dito. Lampas na nga pala to ng alas 6 ng gabi kaya wala na yung mga kasamahan natin dito sa trabaho. Update nga pala sa nabili namin electric pan sa Shimmery, malakas nga yung buga pero nakalimutan namin i-testing yung pag-ikot ng pinakaulo niya. At dito na nga natin na testing, dalawang ikot lang ay tumitigil lang nga siya kaya bukas papalitan natin to dahil meron naman tong warranty. May meeting nga pala ang Masbate Kick Fighter team ng aking mga anak kaya pupunta kami ni Mr. sa kanilang gym, pero bago yan, ipapasok muna namin tong bagong dating ng stock ng siomai sa freezer. Malakas din talaga tayo mag-restock nitong siomai dahil bukod sa nagtitinda tayo dito sa ating cart ay may mga bumibili din sa atin na kapwa natin vendor. At ito nga yung reality, pagdating namin dito sa gym ay kami lang nga ni Mr. yung nag-attend dahil yung ibang parents nga daw ay busy. So paano ba yan, hanggang dito na lang muna ang video ko. Salamat sa panonood. See you sa next vlog. Follow for more!